Kamusta po kayo mga kaibigan? Maayong adlaw kaninyong tanan diha. Natikman nyo na po ba ang pinakamasarap at sikat na torta sa Pilipinas? Tama po. Tinapay na torta. Ang pinakamasarap na torta ay matatagpuan sa Carcar, Cebu City. Gusto nyo bang makita kung paano ginawa ito? Halika! Samahan nyo ako at panoorin natin. Una po, ihalo ang tinunaw na butter sa tinatawag nilang tuba o organic pure coconut vinegar na merong halong asukal. Ang tuba ay nagsisilbi na rin na yeast sa paggawa ng tinapay upang umalsa ito. Haluan ng evaporated milk. Then mekos-mekos na yan ni Insan. Ihalo ang harina o flour. Madaming harina ang ihahalo. Mekos-mekos ulit gamit ang kamay. Traditional way po ito, kaya kamay ang ginagamit para maayos ang pagkahalo nito. Paunti-unti po ang paglalagay ng harina habang nagmekos-mekos para walang buo-buong harina. Hindi po isang bagsakan ang paglagay ng harina sa malaking bowl. Ibuhos ang kalahating bowl na lard o mantika ng baboy. Ito ang nagpapapasarap ng torta at nagbibigay ng pork flavor. Kasunod po, ihalo ang madaming egg yolk o yung yellow part ng itlog. Mekos-mekos ulit ni Insan.
Ibuhos po ang natitirang lard o mantika ng baboy. Pagkatapos mahalo ng mabuti ang lahat ng ingredients, isa-isa itong nilalagay sa hulmaan. Takpan muna ito ng ilang oras at hayaang tumubo at umalsa dahil sa ginamit na tuba. Pagkatapos ng ilang oras, isalang na ito sa lutuan. Kahoy po ang gamit na lutuan nito, traditional way, at hindi ang modernong electric oven. So, ayan po mga amigo at amiga, nakita nyo na kung paano ginawa ang napakasarap at pinakasikat na torta na matatagpuan lamang po sa Carcar, Cebu City. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating video. Hanggang sa muli po. Huwag po kalimutan mag-subscribe to our channel. Daghang salamat! At ingat po kayo palagi.